Eto ho, sa usaping legal natin ngayong araw, sinimulan na ng mga electronic marketplace operators ang pagkolekta sa isang porsyentong withholding tax sa mga online sellers at merchants nitong July 15, Lunes. Ito ay matapos sabihin ng Bureau of Internal Revenue o BIR na wala nang ipagkakaloob na extension ang ahensya para sa pagpapatupad nito. Nauna nang in-extend ng BIR sa loob ng 90 araw ang pagpapatupad sa regulasyon na ito. Bubuwisan ng karagdagang 1% withholding tax ang mga online sellers at merchants na kumikita ng higit sa 500,000 piso kada taon. Ito ay bukod pa sa income tax na kokolektahin sa kanila. Ayan ho, talagang ayan, simula na nga ho talaga ng pangolekta ng additional na buwis dito sa ating mga online sellers. So ayan ho, syempre nung pandemya ho talaga, no, ang daming naging online seller, di ba? Kung ano-anong binibenta dito sa mga online stores. Ayan, pangalanan na ho natin, electronic platforms katulad ng Shopee at Lazada nga ho, no? At syempre, ito ho dito sa bagong, dito sa regulasyon ho, no, ng ating BIR, Bureau of Internal Revenue, itong mga online sellers ay bubuwisan na po, no? May karagdagang withholding tax na 1% sa kanilang mga kita. So ano ho ba yung withholding tax? Withholding tax, ito ho ay isang sistema ho, no, ng pagkolekta ng buwis. So kagaya ho yan nung withholding tax ho sa compensation, kunyari ho, etc. At iba pang mga madaming madami pa ho, no, na nagagamitan ho ng withholding tax. Ngayon ho, sa mga online seller, ito ho ay magiging 1% na. 1% ho nung half nung kanilang gross remittances. So halimbawa ho, yung gross remittance nyo, ibig sabihin ho, yung napagbentahan ho ninyo. Napagbentahan ho ninyo dito sa mga online platforms ho na ito, no, Shopee o Lazada. Halimbawa ho yan ay 100 pesos, sabihin ho natin. Ayan ho. Ayan ho ay bubuwisan ho ang 1% ho nung half noon. So ang half po ay 50. 100 magiging 50. Yung 1% ho ng 50, ayan, 50 cents ho yan. Ayan ho yung magiging withholding tax dun sa mga online seller. So ibig sabihin ho, si Shopee at si Lazada ho, kukunin na ho yan doon sa inyong kita. Doon sa i-remit ho sa inyo. At pagka-remit ho sa inyo ay bawas na ho yung 1% na withholding tax. Ayan, syempre, sinasabi ho ng ating BIR para ho ito ay maging equal nga ho, no? Maging level yung playing field dito sa mga physical stores kumpara dito sa mga nagbebenta sa online na talagang mas madami naman na nga ho talaga nagbebenta ngayon sa online. At syempre, mas mabilis makuha yung mga produkto, mas madaming pagpipilian at talagang kahit nasa bahay ka lang ay ayun talaga makakapamili ka nga ho, no?
Ngayon, wag naman ho kayong mag-alala kasi ho, meron naman hong threshold ho yan. So yan ho ay ipapatupad doon sa mga online seller na kumikita ng 500,000 pesos, 500,000 piso sa loob na ho ng isang taon. So kung kayo ho ay kumikita 500,000 annually doon sa inyong online stores, ayan ho. Yan ho ay ibig sabihin ho, more than 500,000, kayo ho ay kasali ho doon sa 1% na withholding tax. At kaya nga ako naghigpit na rin ho yung BIR sa mga online seller kasi hindi na ho kayo pwedeng magtinda dito sa mga marketplace electronic marketplace operators ho na ito kung wala ho kayong certificate of registration galing sa BIR o yung tinatawag ho nating COR. So kailangan ho kayo ay may certificate of registration para ho kayo ay makapagtinda dito sa mga online platforms ho na ito. At kung hindi ako nagkakamali, pinasara na yung mga ibang online shops ho, no, na talaga naman nagbebenta ng walang certificate of registration sa BIR. At syempre, ho, kailangan nyo rin ho magkaroon ng sworn declaration nga ho na sinasabi ho na syempre ay yung inyong kinikita doon sa inyong online store ay hindi hihigit sa 500,000 pesos para ho kayo ay hindi mapasama doon sa withholding tax na 1%. At syempre, sa mga nagtatanong, iba pa ho ito doon sa income tax na talagang income tax ho na syempre ho, meron din ho tayong threshold dyan na 250,000 pesos. So kung ang kinikita nyo naman ho ay hindi kasama, no, hindi higit sa 250,000 pesos, ibig sabihin kayo ho ay yung halimbawa nga ho, yung mga minimum wage earners, ay hindi naman ho kayo bubuwisan ng ating, hindi naman, wala naman ho kayong income tax. Zero ho yan. So ayan ho, bukod pa ho yan doon sa income tax, withholding tax na talagang i-impose nga ho, no, dito sa ating mga online sellers. At syempre, paano ito makaka-apekto sa mga kababayan ho natin sa online selling, sa mga consumers? Maaari ho nilang ipasa yan sa inyo, yung karagdagang buwis sa online selling. So bukod sa VAT, ay ayan ho, maaari din syempre ipasa itong withholding tax na ito na 1%. So tataas ho ang mga produkto dito sa ating mga online stores na hindi na ho talaga kagaya nung una na talagang mas mababa yung presyo, no, sa online na stores, sa online shopping. At mas mataas nga ho doon sa mga physical stores. Ay ngayon nga, at may karagdagang buwis na, ay asahan na ho natin na talagang tataas ho yung presyo ho dito sa ating mga online na platforms.
At syempre, hindi lang ho yan yung sa Shopee at Lazada, no? Maging dun sa mga electronic platforms din ho na nagtitinda ng pagkain. Halimbawa ho dyan, yung mga Grab Food. Ayan. Kapag kayo ho ay nagtinda ng inyong tindang pagkain ho dyan, ay kayo ho ay papatawan din ho ng buwis, 1% nga ho. At syempre, kasama na rin ho yung sa mga hotels din, no? So, halimbawa ho, meron kayong hotel at gusto nyong ilista sa Agoda, ayan ho, ay papatawan na rin ho kayo ng 1% na withholding tax kung kayo ay lalampas ho doon sa 500,000 pesos na threshold. So dapat ho, para hindi kayo mapasama doon sa withholding taxes, kailangan ang inyong kinikita ay hindi hihigit sa 500,000 pesos sa isang taon. And ho, sana ho ay hindi naman ho ito makaapekto, no? Itong bagong buwis na ito sa ating mga online sellers. At yun nga ho, ang dami ho talagang yumaman at talaga namang nagkaroon ng kabuhayan sa online selling. Sana ho ay kayo ay magpatuloy lang at itong mga buwis naman ho na ito ay talagang responsibilidad ho natin bilang mamamayan na tumulong ho sa gobyerno para ho makalikom ng sapat na pondo para sa ating bansa. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungan legal. Mag-text ng inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.